Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. <clears throat> Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao. Maayong hapon sa inyong tanan. Araw ngayon ng uh, Biyernes, petsa dose, buwan ng Hulyo. Oy, malapit na ang sona ni P B B M. Parang one week na lang, magsusona na siya, maglabas na siya ng kanyang mga bot-bot ba? Kanyang mga kasinungalingan, mga achievements niya. Todo siya ngayon, no? Todo lalakad ang presidente ngayon para may maipagmamalaki sa SONA na namimigay tayo ng mga tulong sa ating mga magsasaka at mangingisda. Nasa Pampanga siya kanina ayon sa balita. <clears throat> Uh, yun nga nga, no, sa mga kapwa ko po O F W sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon ay si V P Inday Sara Duterte Carpio ay ipapa-impeach ni Pangulong Bongbong Marcos uh, sa Kongreso. Hmm. Dahil naalarma ang lahat ngayon pati sa Malacanang, ayon nga sa live ni Banat By kagabi, mayroon siyang mga kakilala dyan sa O P, Office of the President, na nagsasabi daw na talagang naalarma si Kokak dyan, no? <laughs> Parang nagpatawag pa ng parang uh, pagpupulong, uh, emergency. <clears throat> Basta something ganun, nag-uusap-usap sila dahil nga takot si Kokak maalis na dyan sa Malacanang at hindi na siya ang reyna ng Lone Bitor na kung saan may nanalo na naman. <laughs> So, naalarma ang buong Pilipinas, lalo na ang kampo ni Pangulong Bongbong Bangag Marcos. Lalo na dyan din sa, sina, sa Kongreso, yung mga, ang mga animal na mga kongresistang mga buhaya, takot. Ayaw nilang mapalitan si Bongbong Marcos dahil mawalan sila ng mga nanakawing pira ng taong bayan. At isa na dito, itong uh, animal na abogado pa daw siya, Joel Chua. Bakit hindi ito imbestigahan? Baka spy din ito ng China na nagiging kongresista pa. Itong uh, si, ito, representative to na si, si attorney ko no siya, attorney. Attorney Joel Chua. Ito, aso to ni Tamba. Uh, Attorney Joel Chua, bago ka dyan magkuda-kuda, sir, open the book of your putang inang account. Yun lang naman eh. Bago ka mag-inarte dyan na umaasta ka na akala mo sino kang tar, um, kumbaga sa Bisaya pa, mura pod kag tarong na tao ba? Akala mo matino kang tao, open the book of your account. Yun lang naman.
Sabi pa dito niya, ni, ni Joel Chua, breaking news, V P Sara designated survivors joke security of the president in uh, is not a laughing matter. May nagsasabi ba na nakakatawa yun? Problema ninyo, ma-high blood kayo, atakihin sana kayong lahat at mamatay na kayo. I appreciate Vice President Sara Duterte's humor when she said, I am appointing myself as the designated survivor when she said she is not attending the joint session of Congress for the third SONA of uh, President Ferdinand R. Marcos Junior However, given current political tensions, oh, meron ba? Di ba sinabi din naman ng, uh, ni, ni Velasco nung sa interview ng uh, uh, news, uh, na, hindi, uh, twenty-four oras ba ng G M A? Wala din naman daw so far na tension na maayos din naman daw yung security <clears throat> uh, dyan sa, ba, sa, ano, sa Kongreso banda. So anong pinagkukuda ng animal na ito? Yung buhayang animal. Security of the President is not joking or laughing matter. Great care is taken to ensure the security of the President, especially during the SONA. Takot lang kayo dahil baka, ito yung duda ko, eh, teorya ko lang naman to, no, opinion ko mga lalabs, mga bats. Baka si V P Sara may naamoy na may gagawing hindi maganda either itong kampo ng mga C P P, N P, N D F or itong mga kampo din ni Tambaluslos or ni, ni Bongbong Marcos na, sila na yan kasi isa na sila ngayon eh. Baka mag, may plano silang gawing Plaza Miranda two point zero sa SONA dahil alam naman natin na itong administrasyon ni Bongbong Marcos, si Bongbong Marcos hindi lang pinapahalata pero nakikita sa galaw, lalo na dyan sa Congress na nais nilang mag-post ng chacha, ng uh, uh, ano ba yun, uh, palitan, no? Uh, term extension para hindi maalis si Bongbong Marcos. So, kailangan may sasabog or pasabugin sila para ibintang sa Duterte at mag-proclaim ng martial law si Bongbong Marcos. Naamoy siguro ito ni V P Sara kaya niya sinabi, hindi lang niya masabi siguro ang diretsahan. Bakit? Eh, gusto niyang ano, uh, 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 gawing uh, mag magkaroon ng alta presyon yung ibang mga kawatang kongresista dyan. At lalo na dyan sa Malacanang, yung, yung may palaka dyan, mm, para li, sa lalaki, kaagad yung mata siya na, oh, kukak, kukak, palisan ako ni Sara, kukak. Oh, ganyan.
Sabi pa dito, strictly speaking, Vice President Sara Duterte does not have the appointing power for design-, for a designated survivor because it is in the nineteen eighty-seven Constitution that designates the Vice President as the first next in line to succeed the uh, President. Eh, spare tire nga lang naman ang presidente ng Pili- ang vice presidente sa Pilipinas, no? Maghintay lang kung mamatay ang presidente, siya uupo. Ganun yun. Eh, ang sinasabi lang naman ni V P Sara dito, ay nagsiself uh, proclaim siya na designated uh, <laughs> survivor siya dahil bakit? Isa na dyan yung sinasabi ng mga kampo ni Bongbong Marcos na hindi siya kawalan, wala siyang kwentang preside- vice-presidente, <clears throat> mahina siya, kaya siya dapat nang umalis dyan sa, pa, sa DepEd, et cetera. Kaya yun, sinas- nasabi yun ni V P Sara at ayaw niyang, ulitin ko, ayaw niyang makipagplastikan sa mga uh, nasa administrasyon ngayon, lalo na naman, alam naman niya na ginagamit lang siya nung panahon ng eleksyon. Hmm. So, ang tanong, may pasasabugin bang kwitis? Ah, hindi yun kwitis. Or baka yung mga missile ba ng China ay lilipad na ngayong SONA? Patungkol doon, <laughs> papunta doon sa mga base militar ng Pilipinas. O, kasi naalarma sila ngayon eh. Mm. At ipapa-impeach pa daw. Balak pang ipapa-impeach si V P Sara dyan sa Kongreso. Takot kayo? Lalo na ikaw, uh, Representative Chua. Uh, sino bang pangalan ng uh, putang inang to? <clears throat> Uh, takot ka, sir? Na kapag hindi na si Bongbong Marcos yung presidente, eh, wala ka nang uh, makukulimbat doon sa speaker. Joel uh, Chua, no? Third District Representative, no? So, ito yun siya. Ito yung isa sa may plano, no? Si Trillanes, sila si Martin Romualdez, eh, balak daw nilang ipapa-impeach si V P Sara dahil doon sa designated survivor. Ano gaano mga kapraning ang mga iho di puta, no? <laughs> Nagkandara pa, ayon lang tanggalin. Tapos si Martin Romualdez, kahit kailan talaga, eh, dinaig pa si Jollibee, pabida-bida, no? Hmm. Kasi sinabi ni, ano, ni V P Sara na hindi siya a-attend, sabi pa niya dito, hinggil sa pag-anunsyo ni V P Sara Duterte na hindi siya dadalo sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh bakit pa siya dadalo? Wala din namang kwenta yung SONA ni Bongbong Marcos. Puro namang ginagawa niya kababuyan sa mga Pilipino.
Tapos yung pagkain pa ninyo, mga iho di puta kayo, magkanda durog sana yung mga lalamunan ninyo, no, magkalata ba kung sa Bisaya. Malata kung tayo mga lalamunan ninyo dahil sa akalain mo, twenty million na pesos, dala two thousand guests, ten thousand ang uh, budget kada ulo doon ng mga, ang sarap ng mga kakainin ng mga animal dyan habang nanonood na nagsasalita, nagpapabula-bula ng bibig ang presidente, nagpapatalsik-talsik ng kanyang mga laway dyan sa kanyang mga sinasabing mga nagawa niya kuno. Sarap ng kain ng mga ano, inom ng alak, mga wine dyan sa kanilang mga ba, sa mga kanyang mga table na nanonood sa presidenteng walang kwenta na nagsasalita. ten thousand ha, per head ang budget. Wow. Tapos yung mga supporters ng uh, Marcos, hanggang ngayon asang-asa pa rin na gumanda ang buhay ng <laughs> mga, ng mga pobre, nagdidildil ng asin at bigas na mabahong twenty-nine pesos sa Kadiwa, maitim na mabaho ang nilalamon. Ah, galing, no? So sabi pa niya dito, every official, every every public officials has the pro, uh, prerogative to decide on their attendance and significant events. However, the SONA is a crucial moment for unity and collaboration among our nation's leaders. Los-los mo, tamba, los-los. Unity, unity pa kayo. Sinabi na ni V P Sara na wala ng unity. Nagkaroon lang ng unity nung panahon ng eleksyon. Kampanya, nung nanalo na, goodbye unity. Wala na. Nagiging unity eh. So ano pang sinasabi mo dyan, tambaloslos na unity? Tambaloslos ka talagang buhaya ka. Puro pa kayo gamit ng gamit ng unity. Tapos na yon, sabi ni V P Sara. Umaasa pa kayo talaga na may unity? Hmm. It is the time to reflect on our progress. Wala kayong progress na ginawa maliban sa pamigay ng ayuda. Yung progress pinagsasabi niyo dyan? Address challenges and outline our vision in the future. Yung challenges na ginagawa, wala kayong challenges. Maliban doon sa gusto ninyong term extension at yun ang inyong vision na palitan ang ating nineteen eighty-seven Constitution na mananatili si Bongbong Marcos dyan na presidente or ikaw, Prime Minister Tamba. Yun yung mga vision ninyo. Huwag na ninyong lokohin, no, yung taong bayan dyan sa mga sabi niyo ditong leaders, united and focus on the collective goods. Hindi, nag-focus kayo hindi sa collective goods. Collective uh, ng uh, taxpayers money yung ginagawa ninyo dahil uh, ngayon nga, oh, Sa panahon ni Pangulong Duterte, yung pinakamalaking budget ng one thousand five hundred na ta- katao, eh, one, uh, four, uh, four point five million lang yata. Saan na ba yun? Uh, million ang uh, kanilang budget. Kayo ngayon, two thousand twenty million. Biruin mo yun. Ganon sila ka-animal, gumastos ng pera. Gan, ganito sila mag-focus sila Martin Romualdez. Focus sila sa paglilimas sa kaban ng taong bayan. Yun yung totoo dyan eh. Pero yung sabihin mo focus na may para sa taong bayan, wala. Nilulubog nila. Oh, twenty million. Tapos nung kay panahon ni Pangulong Duterte, balot, taba ng talangka, crispy chicken skin, tapos nagkakahalaga lang ng two hundred k ang menu para sa SONA. May isa pa na two hundred, uh, four point twenty nineteen ba yun? four point five lang yung uh, ano, kanyang nagastos. May mga ano pa doon yung kanyang uh, siniserve dati kakanin, tapos may alugbati. <laughs> May alugbati pa nga doon. That time na yun. May SONA si Pangulong Duterte dati na may ganyan. So, hindi yun umaabot ng twenty million. Wala nga ten million eh. Uh, pagpalagay natin ten million, wala nga, hindi nga umabot eh. Hanggang sa four point five million lang yata yung nagastos sa SONA. Ito, twenty million. Talagang pinatunayan ng mga kongresista no, kung gaano sila kabuwaya sa pera. Pinatunayan lang na ngayon na itong administrasyon ngayon na <laughs> ang lakas pa ng magsalita ng presidenteng lutang na lutang. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pero yun yung kanilang ginagawa ngayon. Waldas here, waldas there. Ayan. Talaga naman, no? Tinamaan sana kayo ng uh, gaba ba? Hindi na sana magtagal, magabaan sana kayong lahat-lahat ng mga kawatan dyan sa Kongreso. Atakihin sana kayo sa puso at magkandamatay kayo. Kung anong pinaplano ninyo dyan, pasabog-pasabog, tapos ibintang sa Duterte, ibintang kay V P Sara, hindi na yan uobra. Alam na ang galaw ninyo. Dahil hanggang ngayon, nais ninyong magmarsyalo si Bongbong Marcos para manatili kayo sa pwesto, mga pisting yawa kayo. Sus, Ginoo.